Another day, another blessing mga Mars at Parsi. So kaninang tanghali nga, pagkatapos ko maghatid kay Sena, eh nagligpit na nga muna ako. Inuna ko lang itong mga payong na ginamit namin kanina sa paghatid. At habang nagliligpit nga ako dyan, nauna ko na nga nasandukan si Gia ng pananghalian para nga habang kumikilos ako dito ay kumakain na siya. Ako nga ay nakakain na nung umaga pa at sinabayan ko nga si Sena sa pagkain. Ang gulo nga na naman itong balot ng upuan kaya pinagpagan ko na nga rin tapos saka ko nga inayos. Binuksan ko na nga rin yung ilaw dito sa may sala para pag nag-video nga ako ay maliwanag. Nung maayos na nga yung sofa, kinuha ko na tong vacuum para makapag-vacuum na nga rin ako nitong carpet. Kumakaway pala siya dyan habang kumakain. Sabi ko kasi sa kanya, eh kumain lang siya dahil nagbibideo nga ako. Sinama ko na nga rin i-vacuum pati nga itong ilalim ng upuan para nga masimot lahat ng alikabok. Naku po, napakasarap ng gamitin itong vacuum na ginagamit ko na Fujihama. Feel na feel ko talaga yung pagba-vacuum pagka ito nga pakiramdam ko, napakalinis talaga. Pagkatapos niya nga kumain, nilagay niya na yung pinagkainan niya dun sa may lababo at hindi ko napansin na nagpupunas pala siya dyan ng kamay sa damit, pati na nga rin ng bibig. At habang busy-busy nga ako dito, hindi ko napansin na kumuha nga siya ng babasahin. Sabi niya kasi sa akin na yung assignment daw nila ngayon ay magbasa daw sa bahay. Nakakatuwa nga tong si Gia kasi minsan mapapansin mo na nga lang siya may hawak at may binabasa. At ang mas nakakatuwa sa kanya, kahit hindi ko siya bantayan sa pagbabasa, eh kusa yung nagbabasa. Patapos na nga siya dito sa isang page, kaya naman nandito na ako sa tabi niya at sabi ko ito namang isa yung basahin niya. At habang nagbabasa nga si Gia, tinuloy-tuloy ko muna dito yung pagliligpit ko dahil hindi ko pa nga naliligpit tong pinagkainan niya. Medyo makalat pa kasi siya kumain, kaya naman eto, napakadaming ang kanin dito sa may lamesa, pero okay lang yun, ang mahalaga kumakain na nga siyang mag-isa. Maligpit ko nga yung mga kalat-kalat dyan, ay pinunasan ko na nga rin tong lamesa, tapos inayos ko na nga din yung mga upuan. Eto nga pala yung pinapabasa ko sa kanya at nasa araling 17 na nga siya. At dahil tapos naman na ako maglinis, kaya naman si Gia naman yung tututukan ko para nga sa pagbabasa. Medyo marunong na rin naman siya magbasa kasi 4 years old pa nga lang siya, tinuturuan ko na siya ng A, E, I, O, U. Dito na nga kami pumwesto sa may labas para nga mahangin. Nakapaglinis pa nga lang ako kanina at hindi ko pa naharap itong mga hugasin ko. Kaya naman pagkatapos ko nga pabasahin si Gia, eh pinatulog ko siya. Kaso nga lang sa pagpapatulog ko sa kanya, eh pati nga ako ay nakatulog din. Ang gusto kasi noon, tinatabihan ko pa siya para nga makatulog. Plano ko nga sana patutulugin ko lang siya tapos tatayo ulit ako para maghugas saka ako babalik para matulog. Kaso ayun, napatulog na nga rin ako at napasarap na nga, kaya naman eto, hapon na nga ako nakapaghugas. Sinalansan ko nga muna yung mga hinugasan ko tapos nilinisan ko na nga rin tong mga basurahan. Naku po, kung ako nga ay hindi nakatulog, baka kanina pa nga ito tapos. Nilinisan ko na nga rin tong lahat na basurahan ko, paano nilalanggam nga. Dito kasi nila Sena nilalagay yung mga balot ng biskwit na inuuwi nila galing school. Wala nga daw kasi silang basurahan sa school, kaya naman inuuwi nga nila yung mga basura dito sa bahay. So anyways, napakaganda nga rin pala itong mga basurahan ko at same brand nga rin pala to nung pinaglalagyan ko ng bigas, pati nga yung mga pinagpapatungan ko ng mga anik-anik dun sa may CR. Pero yung isang bilog na maliit, eh, hindi nga Ecoco yun at ang dali nga lang din na nasira. Kaya naman hindi ko talaga maiwasan na hindi mapagkumpara yung quality nila. Kahit medyo pricey nga itong Ecoco, masasabi mo talagang maganda yung quality niya. Hindi ko pa nga rin pala nakukusot yung tablecloth ko, kaya naman kinusot ko na nga rin pagkatapos ko nga maglinis ng mga basurahan. Eto nga luma kong tablecloth, ito nga yung ginagamit ko ngayon na pamalitan ng balot ng upuan namin. Kailan pa ako nagpalit ng balot pero eto ngayon ko pa nga lang nakusot. Ayoko kasi ito isama sa pagwashing kasi nga baka masira yung tela. Kaya naman hina-hand wash ko nga lang itong mga tablecloth na ganito. So anyways, nabanlawan ko na nga rin to at lalagyan ko na nga rin to ng Fabcon para nga mas mabango. Bababad ko nga lang yan ng ilang minuto para kapit na kapit yung bango. At dahil Sabado na naman nga bukas, ay araw na naman ng paglalaba, pero ngayon nga Friday pa lang ng gabi, sisimulan ko na para bukas nga kinaumagahan isasampay ko na lang. Pagka kasi automatic yung gamit mo, masarap mag-washing pagka malakas ang tubig. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!